Alright, magandang magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po na dito na naman po yung lingkod, dito po sa ating programa ang Reaction Mo Birada Ko. At syempre bago lahat, binabati muna po natin lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po natin nakasama sa bawat araw po na tayo pa mayroong mahalagang pag-uusapan dito po sa ating programa ang Reaction Mo Birada Ko. At syempre, maging mga kababayan din po natin sa abroad, ano, magandang magandang araw po sa inyo. At lalong-lalo na, magandang magandang araw po sa ating minamahal na Ate Vilma, no? So, sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo ngayon. At syempre sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging sa ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ano, eto na. Yung tinatawag na bato, no? Na kung umasta ay kala mo pinakamatigas sa lahat ng bato. Eh, nakikita ko pa noon eh, napapanood ko. Hinahamon niya yung mga kapwa niya general, yung kapwa niya pulis ng suntukan, no? Noong panahon na nagpapasiklab siya sa kanyang Panginoon na si Rodrigo Roa Duterte. At ngayon, <laughs> dahil nga sa lumabas po yung usapin patungkol po sa kung saan ihuhulihin na po itong kalbo na ito na sanga-sanga ang sungay sa noo o sa ulo. Ngayon po mga minamahal ko mga kababayan, hindi ko na makita sa Senado. Bakit kaya? Natakot na po si Kalbo. Ngayon, si Bato Dela Rosa ay talaga naniniguro na hindi siya makukuha ng Interpol. Dahil pag nakuha nga siya, mga minamahal ko mga kababayan, tiyak na magkikita na sila ng kanyang Panginoon. Pero, dito niyo makikita kung gaano kamahal ni Bato Dela Rosa si Digong nyo. Alam niyo ba, kung ako si Bato Dela Rosa, para mapatunayan ko na mahal ko si Digong nyo, ay, pagsisiksikan ko pa sarili ko. Di ba? O ito ako, isama niyo na ako. Di ba? O ito ako, isama niyo na ako. Sa amo ko, sa ninong ko. Balita ko kasi ninong niya yun, di ba? O, kaya nga, lahat ng pabor nakuha niya eh. Dahil sinamantala niya, dahil ninong niya, yung Panginoon niya. Kaya naging chief of staff, no, hindi pala chief of staff, naging hepe siya ng Philippine National Police. Di ba? O ngayon, eh, balita ko ay talagang todo ang pagtatago ngayon ni Bato Dela Rosa. Na walang pinagkaiba tulad ng pagtatago ngayon ni dating direktor, Bantag.
Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, pahina na ng pahina. Kumbaga sa isang napakatibay na hotel o building, gusali, ay tila humihina na po yung pundasyon, mga minamahal ko mga kababayan. Lalong-lalo na't etong si Imee, makukulong na rin. Si Marcoleta, dahil nilabasan na ng show cause order, mananagot na rin, makukulong na rin ito at balita ko'y matatanggal pa nga. Diba? Ito naman kanilang puon, isa ding reyna nila, o prinsesa ba nila to, itong si Sara Bolante ay malapit na rin yung kanyang hinihintay na kaparusahan na kung saan eh nalalapit na rin yung pagbabalik ng impeachment trial na naghihintay sa kanya. So, eto sinasabi natin na sa ayot sa gusto, kahit anong paninira, kahit anong gawin nila, ay talagang nalalapit na po yung kanilang mga katapusan. No? Kung papaanong nalalapit na ang katapusan ng kademonyohan ng mga demonyo, oh, dito sa mundo, eh nalalapit na rin yung katapusan ng mga ito, especially ni Bato Dela Rosa. Kaya nga, tingnan nyo ha, oh, di ba? Ito sinasabi ko sa inyo. Noon, matikas, matigas, akala mo walang kinakatakutan, akala mo eh, ngayon, kitang-kita na po yung kaba, yung takot, yung nginig, pangamba ni Bato Dela Rosa. So ano ka ngayon? Pinagtatawanan ka ngayon ng mga general na hinahamon mo noon. Na para bagang gusto mong sabihin sa kanila noon na habang buhay ay matigas ka. Habang buhay, ikaw si Bato Dela Rosa. Eh ngayon, hindi ka na si Bato Dela Rosa, kung hindi si Mamon de la Rosa. O, dahil nababakla na po itong kalbo na ito. 'Di ba? Hindi na napapakita doon sa Senado. 'Di ba? Nung hindi pa lumalabas yung warrant o issue, i-issue sa kanya na warrant of arrest. Aba, lagi na doon sa Senado. Nagpapapogi, nagpapasikat. Kaya dapat babaan na ng warrant of arrest din pala itong si Bong Go. 'Di ba? Para hindi na rin nakikita din sa Senado dahil kalat lang itong mga to eh. 'Di ba? Kalat lang naman to. Panira lang naman to. Diyan sa Senado. 'Di ba? Oh. Eh balita ko pag lumabas na rin yung warrant para kay Bong Go, eh mukhang hindi na rin natin makikita itong mukhang mangga na to. 'Di ba? O, at maging ito si Imee, malamang magtatago na rin to.
Dahil sa pag nagbaba na rin ng utos ang DOJ o ang Ombudsman para kasuhan siya, ay nako, ubos. Mukhang wala nang matitira. Mukhang matitira na lang po dyan, mga minamahal ko mga kababayan, si Robin Tanga. Na kung saan, eh, mukhang nakikita ko na, naaaninag ko na kung ano ang kanyang magiging itsura kapag siya na lang ang nag-iisa dyan sa Senado. Eh, ngayon pa nga lang na kumpleto sila, mukhang tanga. Eh baka mamaya, pagka wala na itong mga ito, hindi na tanga, abnormal na. 'Di ba? O, yun ang sinasabi ko. Darating at darating yung panahon na magtatapos at magtatapos ang inyong mga pang-aabuso, ang inyong mga kawalangyaan, ang inyong yung inyong hindi pagiging makatao. Alam ni Bato Dela Rosa na mali yung inuutos sa kanya ng kanyang poon. Pero bakit sinunod niya? Eh, akala niya kasi, di ba? Dahil sa dami ng nanakaw ng kanyang poon, masyado siyang tiwala eh. Masyado niyang pinaka-Diyos o masyado niyang ginawang Panginoon si Rodrigo Roa Duterte na akala niya eh walang katapusan. O ngayon, eto eh, mismo nga yung amo niya eh. 'Di ba? O siguro takot na takot itong si Bato Dela Rosa dahil sa nakita niya kung papaanong hindi nakukontrol ng mga Duterte yung ICC. Kung papaanong hindi nila kayang bayaran, kaya nangangamba siya. Nakita niya eh, na hindi pala pwedeng bayaran ang ICC at tsaka malaki. Eh, biro nyo, si Kaufman ba yun? Oh. Eh, every month, yung magiging abogado pala niya doon, eh, taga doon dapat o banyaga, hindi Pilipino. Ah, hindi, Pilipino, may Pilipino din pala. Tama, yung sumama kay Duterte. O, pwede pala. Di ba? O, eh, problema eh, tingnan nyo, habang pahirap ng pahirap si Rodrigo Roa Duterte doon sa The Hague, eh, yumayaman ng yumayaman ito si Kaufman na kung saan ay merong natatanggap na $150 million every month. Mantakin ninyo ha, $150 million every month. Kung kikwentahin natin yan, yung 100, doon lang tayo sa 100. O, di ba? 100 million. Eh, ilan na yun? Ilan na yun? Yung 100 million. Eh, isang million lang eh. Yes. Oh, sa 100 million, parang 50, tama ba? 50, 55 o 50 plus million dito sa ating ano. Di ba? Oh, dito sa ating hindi, ang isang milyon, oh, $1 million ay 50 million dito sa atin. Eh, 100 mahigit. 150 million every month. Ako, billion-billion ang pinag-uusapan dyan.
So, naisip ni Bato, alang niya, gagastos ako ng ganong kalaki, saan ako kukuha? Eh, buti sana kung ililibre ako ni Sara. Buti sana kung sasagutin ng amo ko, ng bossing ko, yung magiging abogado ko, yung pambayad ko sa abogado ko. Eh, hindi. Kaya ang gagawin nito ni Bato Dela Rosa, dahil unang-una, nakita niya na, nasaksihan niya, na mismong yung poon niya, yung Panginoon niya, hindi kayang kontrolin yung ICC, hindi kayang laruin yung ICC, hindi kayang dramahan ang ICC, ayun. Mas pinipili niya nga, baka nga dumating pa sa punto eh. Hindi na talaga tuluyang magpakita itong si Bato. At katulad ni Ko, eh mas pinili pa niyang tanggalin yung kanyang posisyon. Diba? Mas pinili pa niya mag-resign bilang congressman. Diba? At ganito ang nakikita ko. At malamang ganyan din ang gagawin ni Bato Dela Rosa. Na di bali nang hindi siya maging senador, wag lang makuha ng Interpol. Diba? O baka mamaya mag-aalabantag na rin ito si Bato Dela Rosa. Diba? Kasi nakita niya na eh. O. Kaya ang mangyayari, mga minamahal ko mga kababayan, magmimistulang mga tulisan, mga bandido, mga NPA, itong mga ito. Di ba? Na kung saan talagang todo tago. Ito kahit ito si Sara Duterte. Lalong-lalo na alam niya na na si Boying ang ombudsman. Wala siyang ligtas. Makaligtas man siya uli sa impeachment niya doon sa ano eh, hindi naman siya ligtas sa ombudsman. Dahil pag ombudsman ang nagsalita at nag-ano eh, pwede hindi na siya tumakbo ng ano. Hindi na siya makatakbo sa kahit anong posisyon. Lalo na si Boying ang ombudsman. Di ba? At hahabulin lahat ng mga ninakaw niya. So yari na. Wala nang ligtas ngayon. Kaya nga yung ginagawa nila ngayon yung mga paninira, yung makikita ninyo eh, brutalan na eh. Kasi desperado na sila eh. Sa ginagawa nilang yan, nakasalalay po kasi dyan yung kaligtasan ng mga kaalyado nilang mga kawatan na balita ko isa po doon sa o ilan sila o kabilang sila sa kulungan magpapasko na sinasabi po ng ating mahal na Pangulo. Diba? Kaya nagkukumahol sila o nagkukumahog sila na matanggal ang ating mahal na Pangulo. Dahil nakikita kasi nila na isa ito sa pinaka <laughs> mabilis na paraan o isa ito sa pinakamagandang paraan para silang lahat ay happy-happy uli o malaya na, diba, sa pananagutan. Pero ganun pa man, dahil ito na nga po yung kanilang pagwawakas, eh, Talagang asahan na natin na talagang dalawa lang patutunguhan nila, impyerno at kulungan. <laughs> Yan lang, di ba? Impyerno at kulungan. Natural naman talaga lahat ng tao namamatay eh. O, di ba? So, kay Bato Dela Rosa, o, balita ko eh, yung anak niyang official na rin ha, tenyente. Pulis yung anak niya. Eh, mukhang gustong tulungan ang kanyang ama, na itago yung kanyang ama. Eh, siguraduhin mo lang na hindi malalaman ng gobyerno na tinutulungan mo tatay mo dahil baka yan din ang ikatanggal mo. Ha? Kaya magpakabait ng konti. Bata ka pa naman, mataas pa ang maabot mo sa buhay. Di ba? Huwag kang tumulad sa tatay mong gago. Di ba? Huwag kang masyadong dumikit sa mga politiko. Dapat sa mga Pilipino ka dumikit. Sapagkat sila yung amo mo. Di ba? O, tingnan mo nangyari sa tatay mo. Sa kakadikit niya kay Rodrigo Roa Duterte. Ito sinasabi ko sa inyo. At kung sa bagay, sinabi na rin naman ni Rodrigo Roa Duterte nung siya pang Pangulo na gusto niya sa impyerno. Ngayon, dahil mas pinili ni Bato Dela Rosa na sumunod sa kanyang amo, eh huwag na tayo magtaka kung bakit kung saan pupunta si Rodrigo Roa Duterte, yun din ang patutunguhan nito ni Bato Dela Rosa. Eh, yun ang pinili niyang landas eh. Di ba? O, sa simula't simula pa lang, inaakay sila ni Rodrigo Roa Duterte. Sige, kampihan niyo ko. Ang gusto ko sa impyerno, isasama ko kayo. O nagpapalakpakan pa yung iba. O, tignan natin ngayon. Di ba? O, yung sinasabi ko sa inyo, pagka sinabi naman ng kawikaan yan eh, sa Biblia. Di ba? Ay, huwag sabihin, hindi nyo alam na kapag masamang tao yung kasama mo, kung anong magiging bunga ng kanyang kasamaan, yun din ang, di ba? Magiging bunga mo. So dahil sa pagsunod, sabi ni Bato Dela Rosa noon, nangangako daw siya na hindi siya magiging pasaway kay Digongyo. Kaya lahat ng utos ni Digongyo, kahit nalabag sa batas, sinunod niya. Mas pinili ni Bato Dela Rosa na sumuway sa batas ng Diyos, sumuway sa batas na pinatutupad sa ating bansa, kaysa suwayin yung kanyang Panginoon. Dahil lamang sa binigyan siya ng opportunity na maging hepe ng kapulisan at maging Bucor, direktor ng Bucor. O, tapos naging senador pa dahil sa kanyang amo, naging senador siya hanggang ngayon, di ba? Ayo. So, eh sabi ko nga, kahit anong posisyon mo, kahit anong meron ka, kung yan naman ay mula sa kasamaan, lahat yan ay magkakaroon ng katapusan. Di ba? So, good luck na lang sa'yo, Bato Dela Rosa. Eh sana hindi makita eh, pero kahit anong yuko mo eh, pag natamaan ng konting sinag yung ulo mo, makikita na ikaw yan. Lalong-lalo na wala namang ibang kalbo dito sa Pilipinas na patong-patong yung sungay sa ulo, ikaw lang naman. Kaya makikita at makikita ka pa rin. Diba? So muli po, tulad po ng sinasabi ng God, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.